iFM News.
Talamak pa rin ang nakawan sa lungsod ng Cauayan, kung saan dalawang barangay ang nakapagtala ng kasong pagnanakaw kamakailan. Sa panayam ng 98.5 iFM Cauayan kay Jake Asirit, kagawad ng Barangay San Fermin, madalas na pinupuntirya ng mga kawatan ay bakal at tangke. Dahil dito, mas pinaigting naman ang seguridad sa lugar para maiwasan ang mga ganitong insidente. Samantala, ayon naman kay Raul Cortes, ang punong barangay ng District 2, pangunahing isyu rin ng kanilang barangay ang pagnanakaw kung saan kamakailan ay dalawang karinderya ang nilooban. Matapos ang insidente, agad namang nahuli ng mga otoridad ang mga sospek na pawang mga kabataan. Narito ang paalala ni Kapitan Cortes sa mga residente ng District 2.
Ayan, maging vigilant po tayo, lalong-lalo na sa panahon po ngayon na marami po pumapasok na magnanakaw sa ating barangay. Kung kaya maging safe po tayo, lagi po natin titignan yung ating mga pintuan at saka ating mga bintana. Lagi natin i-sure na nakasarado po yung mga yan.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Casey Fernando para sa 98.5 iFM. Idol mo sa balita, tugtugan at public service. Number 1 pa rin sa KBP Kantar Survey, Idol.
iFM News.